Sinasabi po rito po sa awit, sa araw na ito, naging anak kita. Yan, Gawa 13:33. Sa araw na ito, naging anak kita. Ayan, ibig sabihin, hindi ho totoo na mula pa sa walang hanggan, bago pa po ang creation, sila po ay meron na pong relasyong magtatay o mag-ama. Ayan, kaya bigyan po natin ng pansin po yung salita na yun, ha? Sa araw na ito, naging anak kita. Papaano po nangyari yon na naging anak? Nung sabihin, nung salitain ng Diyos Ama. At sa Biblia po, maliwanag kung kailan po nangyari yan. Ayan, nung si Jesus Christ po ay nabautismuhan na sa ilog ng Jordan. O, meron pong tinig mula sa langit nagsalita, ito ang sinisinta kong anak na siya kong lubos na kinalulugdan. Yun po yung unang pangyayari na sinabi ng Diyos Ama. Nasa langit ang Diyos Ama, sinabi niya, ito ang sinisinta kong anak. Ayan. Doon po niya naging anak si Jesus Christ. Nagkakaintindihan po ba tayo? Hindi po sa eternity, kagaya ng sinasabi ni Ingkong. Tapos, naulit pa po yan. Nung sila po ay nasa ibabaw ng bundok, kasama po ni Jesus Christ, si Santiago, si Juan at si Pedro. Yan. Lumitaw po roon, nagpakita sina Moises at Elias. O habang nagsasalita po si Apostol Pedro, meron pong tinig na nagsalita mula sa langit. Ano po ang sabi ng tinig ng Diyos Ama? Ito ang sinisinta kong anak. Siya ang inyong pakinggan. Ayan. Mismo po ang Diyos ang nagsabi, ito ang sinisinta kong anak. Nung sabihin ng Diyos Ama yon, ipinanganak niya si Jesus Christ. Amen. Amen po ba, mga magulang at mga kaibigan? Nung sabihin ng Diyos Ama, ito ang sinisinta kong anak, yun po yung katuparan nung sinabi po sa awit. Ayan. Babalikan ko po ang awit 2:7, ha. Ito po yung hula tungkol po sa Mesiyas. Ito po ay nasulat po sa 2:7 ng awit. Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak. Sa araw na ito ay ipinanganak kita.
Ayan, kailan po ito nangyari, mga magulang at mga kaibigan? Kailan po yung araw na yon na ipinanganak ng Diyos Ama si Jesus Christ? Nung sabihin po ng Diyos, siya po ay nasa langit. Nung magsalita ang Diyos Ama, ito ang sinisinta kong anak. Ayan, natupad po yung hula sa awit na ipinanganak ng Diyos Ama si Jesus Christ sa papaanong paraan.